Nakararanas na ng trauma ang maraming residente sa Surigao City dahil sa mga aftershock na patuloy na nararanasan matapos ang magnitude 6.7 na lindol noong Biyernes ng gabi. Pahirapan rin ang pagdala ng tulong sa mga biktima ng lindol dahil sa mga sirang kalsada at saradong airport. Ito ang balita ni Jenelyn Gaquit.
Hindi pa rin nagsisiuwian ang maraming residente na pansamantalang nanunuluyan dito sa Surigao Provincial Capitol Building matapos ang nangyaring 6.7 magnitude na lindol noong Biyernes ng gabi. Marami sa kanilang takot umuwi sa kani-kanilang mga bahay sa pangambang bumigay ito, lalo't nararamdaman pa rin dito ang serye ng aftershocks. Nagdulot rin ng panik, lalo na sa mga nakatira sa coastal barangays, ang ulat hinggil sa banta umano ng tsunami.
Hadlok ako sa tsunami, ma'am. Mao nang mi kuan kami, mi bakwit kami.
Kusog man linog ato. Nya among balay dito kay daplin man mig dagat.
Nilinaw naman ng Surigao City Government na hindi totoo ang banta ng tsunami o tidal wave matapos ang lindol, batay na rin sa ulat ng PHIVOLCS.
Nandoon pa rin, no, yung iba kasi parang ayaw nila maniwala na walang tsunami eh, in spite ng declaration ng PHIVOLCS.
Inamin naman ng lokal na pamahalaan na nahihirapan sila sa pamamahagi ng tulong sa mga biktima dahil sira ang mga kalsada at sarado ang Surigao Airport. Hindi rin umano sapat ang ipinamahagi ng food packs ng Department of Social Welfare and Development dahil marami pa ang ayaw umuwi dahil sa matinding trauma.
Any help you can extend sa mga kamag-anak niyo, ipadala niyo na, no? Kasi hindi makaya ng city alone, no, to address this.
Sa pagtaya naman ng Civil Aviation Authority of the Philippines, posibleng abutin pa ng ilang araw bago buksan ang operasyon sa Surigao Airport dahil sa nagkabitak-bitak na runway. Sa inisyal na tala ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, umabot na sa mahigit 100 milyong piso ang halaga ng mga nasirang ari-arian at infrastruktura sa buong Surigao del Norte. Nagdeklara na rin ng state of calamity ang Surigao City dahil sa matinding pinsala ng lindol. 16 na barangay ang walang kuryente, ngunit may supply na ng tubig sa 60% ng lungsod. 8 na rin ang nasawi habang nasa 200 ang nasugatan sa insidente. Jenelyn Gaquit, UNTV News and Rescue, Surigao City.